Hello guys, mayroon na naman akong bagong newborn guys na kambing guys. So, dalawa. Ito ang ina oh. Ay, salamat. Binigyan na naman akong dalawang bibi guys oh. <laughs> Mabait talaga ang Lord guys. Dalawa na naman ang binigay oh. Ay, salamat. Ano ka diya? Dali. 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 Dalawa guys. Yan guys. Oh. Ito ang yung maliit na dalawa guys. Oh, ngayon pa guys, pag punta ko dito, pag abot ko dito guys, dating ko dito guys, mayroon ng dalawang nakita kong mga bibi guys. Oh. <laughs> Yee! Bibi boy! Bibi! Ayan. Siyam na sila lahat guys, ang bago kong mga kambing guys. Siyam na. Sana yan na guys. Sana guys, ano, mga idol, na malusog sila mga idol. Yan ang hiningi ko sa Lord mga idol. Thank you. Ito. Bait talaga ang Lord mga idol. Kapanganak lang yan. Bago. Hindi ko akalain guys na manganak ito ngayon kasi akala ko hindi ito buntis. Buntis pala eh. Kasi hindi pa masyadong malaki yung mga anak nila. Pero may sarili naman akong kuan guys, lalaki na mag ano sa kanila. Yung lalaki nga kambing ko ang nag ano yung tawag sa kuan, nagkasta. Yan.
Buntis pala yun ah. Ito na lang isa, baka buntis na naman itong isa oh. Hindi pa ako sigurado. Saan ba yun? Ah, ito. Baka binla itong mga anak naman. Ito guys oh. Salamat.